Mo na yan! Oh, sa gitna, sa gitna. Thank you so much. Next, next. Isa, irampa mo na yan!
Ay, wow! <laughs> Nalaglag! <laughs> Okay lang yan.
Okay lang yan.
<laughs>
Go, go, go. Gandahan.
Ay, oo, oh, oh. Kala mo karakter sa weekend. Oh, sige.
Vange, irampa mo na yan! Ang kabogabol. Ang sombrerong ito ay gawa sa isang Okay, guys, can we invite you dito sa harap?
Okay. May we invite our top three here in front. Center.
At dahil dyan, merong
Merong factor dito ang inyong boses. Yan. So, okay. O, palakasan tayo dito ng impact.
palakasan.
Okay. Naniniwala ako that because we value leadership, integrity, faith, and excellence, may integrity kayo na mag-judge.
Palakasan na?
Na hindi nyo to papananalunin kasi siya yung friend nyo. Okay? Papananalunin nyo talaga yung deserving. Manalo. Na talagang kinareer ang Christmas hat.
Oh, kabogabol.
Okay.
<laughs>
Sige, unahin natin yung unang rumampa dyan, Ate Geraldine.
Si J M.
So, okay.
Okay. Wait lang.
So, one, two, three, four, J M.
<laughs> Palakpak.
Okay.
Ah, ah, okay, okay, ganito.
Okay, next naman.
<laughs>
Let's give it up for Iza.
Ayan.
Medyo mas malakas ng konti yon.
Next, next.
Okay. Next, for Vange. Hindi ko masyadong na ano.
Kung sino?
Pero J M, ikaw ang third place. <laughs> Halata, halata. Okay, so congratulations, J M.
Ayaw niya tanggapin. <laughs>
Ikaw ang third place. Oo. Okay lang yan. Nanalo ka na naman ng, nanalo ka na ng G C sa Christmas party ko sa inyo.
Mag-picture ka. Picture muna sila. Ah, sino pwede mag-picture? Ah, guys, picture.
Yeah, congratulations, J M. Okay lang yan.
Next, next.
Meron ka ng G C from me, di ba? Huwag kang ano.
<laughs> Okay, next, Kuya R D.
<laughs> Okay, sige. Eh, hindi ko alam kung sino tal- Sige, papipiliin natin si Pastor Jerry na lang kasi medyo parehas po yung palakpak.
Sa tingin nyo, sino?
Okay. Ganon kayo, bili yung mga Miss Universe post.
Wala ba tayong sound ano dyan? Oh my God.
Hindi pala kita.
The first.
And the winner is, the winner is Isa.
The winner is... Isa. O, tangkad kayo, ha?
Ayan!
Alright.
Congrats!
Five hundred.
Oh, picture! Picture! Ay, sama daw tayo, Pastor Jerry.
Hindi lugi yung effort. <laughs> No.
Okay, thank you.
Hello, thank you so much.
Okay, Iza ha, meron, i-message ka ni Ate Mau. May kailangan kang pirmahan. Okay. <laughs> So kaya lang nakauwi na siya eh.
Okay lang ba sa'yo? Oo, next ano na lang, next week.
Yun. Next time na lang yung pipirmahan.
At dahil dyan, ito ang pinaka-exciting na part ng buhay natin ngayong gabi, Kuya R D.
Eto na! Eto muna! <laughs> Ano ba to? <laughs> Sour gecko. Ayan, sige, eto muna. Siyempre, ito muna.
Ready na ba kayo?
<laughs> Okay, ready na ba kayo? Go! Ay, nawala!
Kuya Reward, ayan.
<laughs> Oh, wala. Wait lang.
Wait lang daw. Wait!
Ito, so mali.
Na, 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 wait. Dapat sayawin mo yun. <laughs>
Kay Nonoy ito ah.
Oh.
Ayoko na, nagalo-halo na yun. I'm kinda conservative.
Antok na ba kayo? <laughs>
<laughs>
Kasi ako, oo na.
Mainit.
Oo.
<laughs> Ayan na!
Ayan na! Our first winner is...
J M?
Ako. Ano yan? Ano yan?
Si J M ulit. J M!
Liza!
<laughs>
Ay, Ezra.
Ay! Ay! Ay!
Ay!
Cyrene! Okay, Cyrene!
May pangalan pala kayo doon?
Si Cyrene po ay isa sa pinakamatagal na nating scholar.
Lahat naman ata yan. Kasi
Yes! Graduating ka na rin ba, Cyrene?
Tanggalin.
Okay, graduating na.
You know?
Okay. Last
Amazing.
kinabahan din si ano pa.
Christmas party na niya to, kung ganun. Kung matutuloy.
Oh, okay lang yan.
Kinabahan.
Okay, next, ito naman.
Magtatrabaho ka na next week.
Gummy worms.
Gummy
J M! J M!
Grabe kayo kay J M. Ituloy-tuloy na natin to sa reward.
Ah!
Margie.
Marge, I'm so sorry, pero mukhang ikaw.
Marge! Okay, next na kagad sa reward.
Marge!
Ayun na, doon.
Dito ka na sa ano.
Bigas! Ay, iba pala
Nasa bigas tayo ah.
<laughs> Ikaw yun, wala namang ibang Marge dito.
bigas.
<laughs>
P J, Trisha?
Trisha.
Ah, si Jasem. Ah, si Jasem. Ay!
Jasem! Jasem! Oh, si, andito si Jasem, guys. Oh.
Nagbago lang.
Oh.
Wow!
Okay, next. Oh, ito.
Huwag lang ko nilamigay. <laughs>
Sa bigas tayo.
Next, next, next. J M, J M.
Ang mananalo from our diabetes package.
P J? P J?
Si P J.
<laughs> P J!
P J?
Okay, next na ako, Sir Reward.
Tanggap na ni P J. Maraming salamat, P J.
Okay.
<laughs>
<laughs> Parang ano naman, hinahabol. <laughs>
Bigas! Mag-pray na po kayo.
Okay.
Genesis. Ay, ay, ay.
Genesis!
Sa mga hindi pa natatawag, mag-pray na kayo.
Okay, isa pa ako sa reward.
Mag-pray na kayo.
Gummy worms. Mamaya yan.
Pwede bang mag-uwi? La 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 la.
Nako, Liza.
Angelica! <laughs> Okay. Mali yung spelling, dapat letter K.
J M? Grabe si J M, mag-pray ah. Pray pa, pray pa mo.
Okay, next. Ito ulit. Oh, ito na, ito, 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 ito.
Pray pa, J M.
Ito, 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 ito.
Magiging prayer warrior ka na.
Ah, Alyza. Hazel.
Jas- Jasmine!
Jasmine.
Okay.
Jasmine. Okay lang yan, Jasmine.
Yan. Ano ba to? Marshmallow. Oh, next.
Next, next, next.
Ay, ito pala, ito pala. <laughs>
J M?
Nako, nako, nako.
Party burger. Richard! Okay.
Wow, tawang-tawa yung iyong kapatid, Richard. Meron ka nang maibibigay sa iyong bunso.
<laughs> Okay, ito, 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 ito.
Nako, Alyza.
J M!
Lagi kayo si J M, ha?
Juban.
Tingnan mo, lalo kayong ano, tingnan mo, pag yan pa naka-jack, pag yan pa yung naka-jackpot, naku, kakaganyan nyo.
Giovanni!
Jovan, congratulations! Next!
J M, J M.
Trisha. Van.
Van!
Van!
Yan. Ang dami mo ng sweets, magkaka-diabetes kayo niyan.
<laughs>
<laughs> Next! <laughs>
Chocolate, oh.
J M, J M. May galit. <laughs>
Azril!
J M, kukunin na kita sa prayer team.
Next, next, next!
Sama kita sa prayer team. <laughs> Malakas kay Lord, ah!
Oh!
Kian! Okay. Next, next!
Cloud nine.
Oh, last na na, J M! Ah, ewan ko na lang.
Nako, nako, Alyza.
Andito na tayo sa bigas! Finally! Bigas! Okay. Sige, wait lang. Para ma- Sige. Actually, lahat ng matitira para mabilis na, bibigyan ko na ng bigas. <laughs>
Mamaya, mamaya. Bigyan naman natin sila ng ano, konting...
Alam ko naman na ng bigas yung kanila. <laughs>
Um, Agape?
Agape! Okay.
Nasaan si Agape?
Sige, wait lang. Huwag na munang i-roll. Sige, sino pa yung mga natitira? Bilisan na natin kasi mag-alas nuwebe na eh.
Si Trisha, si Isa, si Christine, si Alyza, Lynette, and Majoy.
Okay. one, two, three, four, five, six, seven. one, two, three, four, five, six, seven. Oh, bili, oh.
<clears throat> Trisha, Majoy,
Yung seven na nandun, oh. Sino ba?
Alyza, Lynette.
Tapos, meron pa tayong bigas dito. So, reset natin yung raffle.